Good morning mga kamamsels! Welcome back again to my channel. At ayan, samahan niyo po ako at ako'y mag-iikot-ikot dito sa aking mga alagang desert rose. Nga po at kasalukuyan silang blooming na blooming ngayon. Ayan o, punong-puno sila ng bulaklak. Di ba? Oh, ganda-ganda oh. Tingnan niyo po yung codex niya, napakaganda. Oh. So ayan, nakalagay lang po siya sa pot na maliit. Ayan, balak ko nga pong bumili uli ng mga pot na malalaki para mailagay sila. Mag-iipon-ipon lang po tayo ng pera at para magkaroon din sila ng magandang pot. So ayan nga po at kasalukuyan silang mga namumulaklak. Ay, ito yung aking double na triple pala ito. Napakaganda po ng bulaklak niya at ayan. Ang dami po talagang mamulaklak nito. Ito ako natutuwa sa aking mga alagang narito sa front yard. Kaya ko sila inilalagay dyan dahil napakaganda pong mamulaklak. Maraming mamulaklak. Tingnan nyo. So ito rin po, hindi nauubusan ng bulaklak. Ito ay double pink. Double petals po na pink. Ayan. At ito naman po yung aking single na white. Tingnan niyo yung kanyang bulaklak. Nag-iiba-iba ang kulay niya. Oh. White, tapos magkakaroon siya ng pink. Patch ng pink. Ayan oh. Napakaganda niya oh. Nung nakaraan po, mas makapal pa yung bulaklak niya. Ito po siya, tingnan nyo. So ganito po siya kapag makapal ang bulaklak niya. Ayan, at may seed pods na rin po siya. Ayan, tingnan nyo. Oh. Saka ito pa. Kaya lang, hindi ko na po itinatanim yung mga ganito. Pinamimigay ko na lang po yan. Yung mga buto niya.
Sobrang dami na po kasi ng alaga ko at saka isa pa, marami po akong mga single. Kaya hindi na ako nagtatanim ng mga single. Pero kung sa totoo lang po, ang mga single po ang mabulaklak talaga. So heto naman po yung double petals na yellow at naghahalong pink po. Ayan oh, may stripe na pink. Punong-puno rin siya ng bulaklak. Ayan. Ito naman po yung aking grafted na desert rose. Tingnan niyo, napakaganda ng kanyang bulaklak na white. Ayan. Napakaganda talaga oh. At eto nga po, sinamahan ko siya ng red naman dito sa banda rito. Ayan, tingnan niyo oh. Ayan. So, ayan. Ngayon, maganda rin ang kanyang, maganda rin po yung red na nilagay ko dito. Ayan. Maganda po talaga mag-grafted ng iba-iba ang kulay. Meron po ako doon mga pinalalaki ko pa. Ayan, yung iba po nabibili sa akin. Yung mga single po na desert rose ko, na pangkaraniwan lang po yung kulay niya, yun ang ginagawa kong rootstock para sa aking paggagraft. Kasi hindi po masyadong pansinin na yung mga single. Yan. Saka ko po binebenta kapag nakakapag-graft ako. Yan. Ito nga lang po, hindi ko maibenta kasi ang ganda-ganda niya eh. Oh. Kukuha tayo ng mga ano dito. Maganda po yung pagkakaano niya eh, puti niya. Ayan oh. Dito ko kukuha ng panggraft ko pagka ako'y nag-graft uli. Ito naman po, puro bulaklak na. Kukunti na po yung dahon na lumabas sa kanya. Maganda rin ang bulaklak niya. Tignan niyo po yung kanyang codex. Ito, nakalimutan ko na pong tanggalan ng mga ano. Ayan, ang pangit tignan oh. At tignan niyo naman po itong isang to, napakaganda ng bulaklak niya oh. Ayan.
Naman pong isang to, kailangan ko lang talagang ayusin to. Napakaganda po ng kanyang bulaklak. Tingnan nyo. Oh. Kailangan i-pruning ko siya. Kasi nag-ano-ano na po yung mga sanga niya. Tingnan nyo. Oh. Pero napakaganda po ng bulaklak niya. Ito naman pong isang ito, nung araw po to, ano, naalagaan ko siya sa pruning. Ito po siya nung araw. Kaso nga po, ala, napagkakalimutan ko na siyang i-pruning. Kaya ayan, humaba ng humaba yung tangkay para na pong ano. Tingnan nyo, oh. Nag ano-ano na yung kanyang tangkay. So ito naman po, bago pa lang po maglalabas ng mga bulaklak niya. Ito rin pong isang ito ay napakaganda ng bulaklak. Kung makikita nyo po. So ito po yung bulaklak niya. Ganyan po siyang mamulaklak. Napakaganda. Ayan, hindi pa siya kumakapal ang bulaklak. Pag makapal po ang bulaklak nito, napakaganda rin nito. Bago pa lang lumalabas yung bulaklak niya. Ayan, marami pa po ako dito. Nasa likuran na po ako. Ayan, oh, napakarami kong alaga. Ayan, oh. Tignan nyo, oh, napakaganda ng kanyang mga bulaklak. Iba't ibang bulaklak po talaga ang kinolek ko. Ayan. Ayan, may kukunin po ako ditong isa na napakaraming bulaklak po. Ayun, oh, nasa ano siya. Po yung kinuha ko doon sa likod bahay. Napakarami niyang bulaklak, kaya dito ko na siya inilagay. Tingnan niyo yung bulaklak niya, oh. Ito naman po sa bandang ito, ito po yung nasa likurang bahay namin. Ito po yung aking mga collection. Ayan, pinipili ko po yung magaganda ang mga bulaklak. So ayan, tingnan nyo, oh. Ang dami nilang bulaklak.
Iba-ibang mga kulay at iba-ibang may double, may single. Ayan, maganda rin tong isang to. Ayan. Ayan, alam niyo po ba na ako lahat ang mga nagtanim nitong mga desert rose na to? Napakarami po niya, no? Ang tiyaga ko po talaga nung araw magtanim ng mga desert rose. At ito po yung aking yellow. Yellow na desert rose. Triple po ito. Triple petal. So, ayan, napakaraming iba't ibang magagandang bulaklak ang mga desert rose. Yan po yung aking white na desert rose. Double petals po sila. Ayan, tignan nyo. Po ay nagpipink at saka white. At ito naman po, white lang po siya na parang yellowish ang dating. Ayan. So, ayan nga po, napakarami ko talagang mga alaga. Kaya, ang hirap po dahil naaawa ka rin sa kanila kapag hindi mo sila masyadong naiintindi. Pero dito po ako sumasaya yung makakita po ako ng maraming bulaklak talaga. Ayan, tignan nyo, oh. Ayan. At ayan pa. Ayan, ang daming mga bulaklak talaga, oh. Napakaganda. So, ito, oh. Ayan. Ano-ano na sila. Ayan, at mga nagbubunga po sila ngayon. Mga seed pod po ito. Ito po yung tinatawag na seed pods. Dito po nakukuha yung mga buto ng ating mga desert rose. At kapag ito po ay hinog na, pwede na pong itanim ito. Kaya dito rin po ako kumukuha ng pantanim. Pero sa ngayon po, hindi na ako makapagtanim dahil over na po yung aking mga alaga. Kaya ang ginagawa ko, pagka meron ako nakukuhang ganito, iniipon ko at saka ipinamimigay ko na lang. Ayan, tignan nyo, ang gaganda. Ayan, oh, ang daming mga ano, bunga, oh. Ayan, oh, naku. Ayun, sunod-sunod, oh. Ang mga bunga.
So, ang gamit ko po para sa liquid fertilizer ko ay itong dalawang to. Tig 1 cup po lang po ito sa 9 liters ng tubig. At ayan nga po, itong Seasol ay nagko-contain po ng complete garden health treatment na mag-enhance ng root growth ng ating mga halaman at para hindi po mapamahayan ng mga insekto itong ating mga alagang desert rose. Ito po yung mga aphids, yung mealybugs, lalong-lalo mealybugs po, ayan. Ayan po ang peste ko dito sa <laughs> mealybugs saka aphids. Yung spider mites po, ayan. At tinutulungan din po niya ang ating mga alagang halaman para makasurvive sa init at taglamig ng panahon. Ayan. Tapos nag-i-stimulate pa po ng flowering and fruiting. Ito naman yung Power Feed Plant Food. Ito po yung pagkain ng ating mga alagang desert rose with all purpose including natives po na mga halaman. Nag-i-improve po siya ng soil health para po maganda yung kanyang soil, including sand and clay, and promotes flowering too. At saka yung fruiting po. Mag-blooming po yung ating mga alagang desert rose. Ayan. So pagsasamahin lang po ninyo ito, tig 1 cup full sa 9 liters ng tubig. Ito pa rin po yung aking pang-alternate na medyo mura-mura kasi ito. Ayan. With NPK po siya. Ito po yung kailangan ng ating mga halaman para sa pagpapabulaklak. Granules po siya. Ayan, tingnan nyo. Oh. So, ayan. Pati po organic fertilizer, katulad ng mga balat ng saging, kinukuha-kuha at iniipon-ipon ko rin po ito. Ito po ay galing doon sa mga pinagbalatan ng saging doon sa aking mga pinapakaing matatanda. At maging etong mga eggshells ay galing din po ito doon sa aking pinapasukang trabaho. Ayan, hinihingi ko po doon sa kitchen para maisama na rin po sa mga pagbibigay natin ng vitamin sa ating mga alagang halaman. At ayan nga po, para makatipid-tipid din po. Ayan, ito po ay binibilad ko muna. Hinugasan ko po muna yung mga eggshells at binibilad-bilad ko. At saka yan, dudurog-durugin. Dudurugin po yan ng pinong-pino para parang buhangin po. At ayan, maisasama na po natin sa ating soil.
Ayan, napakarami ko na po talagang halaman. Kahit nahihirapan po ako sa pag-aalaga sa kanila, pero dito naman po ako masaya yung mga nakikita kong mga bulaklak nila, nakakapagpasaya na rin po sa akin. So ayan, nakapag-tour na po tayo sa aking mga alagang desert rose at ayan nga po, sana nagustuhan nyo yung aking pagbibigay impormasyon sa tungkol sa aking mga ginagamit na mga fertilizer. So hanggang sa muli at see you on my next video. Bye-bye!